At huwag kayong matakot, sinasabi ko. Kung mapunta tayo sa impyerno, marami tayo. At maraming magagandang, so, saan na pala nakapunta yung magaganda? Kala mo punta yan sa langit. Yung magaganda nandoon sa impyerno rin. Kaya ako, pag ako ang namatay, totoo, at magkasabay tayo sa ganun, magparade tayo, punta tayo doon sa trono ni Satanas. Ang gawin ko sa harap ninyo, sampalin ko yung putang inang Satanas na yan. At huwag kayong matakot, sinasabi ko. Kung mapunta tayo sa impyerno, marami tayo. At maraming magagandang, so, saan na pala nakapunta yung magaganda? Kala mo punta yan sa langit. Yung magaganda nandoon sa impyerno rin.